Singer ng viral song na Selos na si Shaira Moro, nakikipag-ugnayan na kay Lenka para makakuha ng cover license. Nagulat at nagtakang ilang netizens at fans ng Mindoro-based singer na si Shaira Moro nang mapansin nila na wala na sa music streaming platforms ang viral song nito na Selos. Nasagot ang pag-iisip na yan ng netizens nang kumalat rin ang screenshot mula sa I G account ng Australian singer na si Lenka. May isa kasing I G user na nagsabi sa Australian singer na may nagki-claim at kumikita mula sa kanyang kanta na Trouble is a Friend at sinagot niya ito ng "Yes, we have taken action, thanks." Dahil dito ay naglabas na rin ng statement ang recording label ni Shaira na A H S Productions. Ayon sa statement, voluntarily nilang tinanggal ang kanta ng lahat ng streaming platforms habang inaayos pa nilang agreement at pakikipag-usap sa management ni Lenka para sa pagkuha ng cover license. Kinumpirma rin ng A H S na nanggaling nga ang melody ng kantang Selos sa kantang Trouble is a Friend ni Lenka. Sa kabila nito, nagpasalamat pa rin sila sa lahat ng na-entertain sa cover song dahil hindi naman daw nila in-expect na magiging hit ang kanta to the point na nakilala na ngayon si Shaira bilang Queen of Bangsamoro Pop. Umaasa rin sila na same love at acceptance pa rin ang ipapakita ng publiko kapag pinayagan na silang i-re-upload ang Selos. Sa comment section na nasabing post ay inanunsyo rin ng A H S na soon ay maglalabas na ng original song ang B-Pop Queen.